Carla Abellana umaasang magiging wake-up call ang nangyari sa asong si Killua.
Para sa aking balitang showbiz, kilala si Carla Abellana na advocate ng animal rights kung kaya't inaasahan na ng marami na magbibigay ito ng kanyang panig tungkol sa pagkatay sa asong si Killua. Sa interview kay Carla, napa my goodness pa ito nang sabihin nito na napaka old school way of thinking kapag nilalanglang ang mga animals. Ayon kay Carla, ang mga nagsasabi umano ng ganun ay walang alam sa karapatan ng mga hayop. May karapatan din umano ang mga ito at dapat ay maging liable ang mga tao kapag minaltrato ang mga ito. Sinabi pa ni Carla na kawawa naman umano ang mga nagsasabi ng ganon dahil hindi aware ang mga ito na nilalanglang ang mga karapatan ng mga animals. Nakakalungkot umano ang nangyari pero dapat umanong malaman na hindi lamang iyon ang kaso ng pangmamaltrato kundi napakarami ng kaso ng pangmamaltrato hindi lamang sa mga aso kundi sa lahat ng mga hayop. Umaasa rin si Carla na ang pagkamatay ni Killua ay maging wake-up call para makuha ng mga hayop ang deserve ng mga ito na karapatan, lalo na sa mga walang puso at mga pabaya na mga owners.